Yo mga kanoli, eto bali 12:25 na ng hapon at papunta po kami sa Tabaco. Sama ko si BICOLANA girl, saka si mama niya, saka yung kanyang lola. At bali babalik kami sa bangko para doon sa kanyang bank account na gagamitin sa YouTube. So ito ay pangatlong balik na ito mga kanoli. Nung una namin dahil nagpatanong lang kasi kami, so kulang yung aming requirement, bumalik kami uli. Kulang pa rin uli. So ngayon, sama ko na yung mama niya sa kanyang lola. Baka sakaling okay na.
Pag hindi pa lola, dali na buong pamilya.
Pag hindi obra yung lola, buong pamilya na <laughs>
Pati barangay tano.
Pati barangay, mga isama natin doon. <laughs> Ako pala si Vince TV.
Yo!
Team Pahuway. Ayan.
Team Pahuwain.
Karot. Samantala, si BICOLANA girl nandun, oh. Nagpapaganda. Kakaway yan. Yeah. Ay, hindi. Nagpa-cute lang. Kakaway yan, kakaway. Sige daw. Yan natin. Yung kakaway. Oh, oh.
Linaw ng zoom, no?
Yan po. Ay, nakaready na si BICOLANA. Nagpalit na ng sandals. Yung sandals niyang pamalakasan. Yun. Ang kanyang susuotin.
<laughs>
Nagpagpag. Oh. Alright mga kanoli, at gamit natin ngayon ay cellphone. Yan. Try ko lang itong isang cellphone kung okay ang pagkuha. Di ba? Kung okay ang kanyang video. Yan. Ayan. BICOLANA. Bagay na bagay ang sa kanyang sombrero. Marami nag-comment na bagay naman sa kanya ang sombrero niya. Yan. Right. It's G.
Yan?
At ayan ang kanyang mama. Ayan, at dadaanan namin ang kanyang lola.
Yo, yo, yo.
Yan. Ayan, sana ano, maging makuha namin yung kanyang bank account ngayon. Para serbol na. <laughs> Sana all blooming.
<laughs> Siguro, pag bagong ligo.
Sana all talaga. Oh, blooming, oh. Kanyang mama nasa likod.
Tapos kanina ko parang sino ka ng dinosaur.
Kaninang umaga?
<laughs>
Bakit? Wala pang ligo. Yeah. Di ba?
Narinig yung lakad niya. Oh. Amerika. Amerika, mauban ka? Sama ka? Amerika? Ay, yung ID nyo. Mama mo. Dala niyo ID.
National ID?
Saka yung papel mo, te, dala mo rin. Sinasabi mo. Pati ID ni Lola mo. Yung dalawang ID. Alright. Dala ko sa sasakyan, mga kanoli. Ayan, at nandun po sa eskwelahan ang sasakyan, mga kanoli. At ay di naman siguro kami aabutin ng ano, cut off doon. Para at least, di ba? Ay matagal na kasi ito, mga kanoli. Baka isang buwan na siguro to. At ngayon lang uli makakabalik, siyempre dahil sa ako ay umuwi, di ba? At meron din tayong mga ibang mga ginagawa. At siyempre salamat kay Ma'am Gina Lay. Yan, USA TV. Siya po ang sponsor nito sa pag-open account ng bangko ni ano, ni BICOLANA Girl. Yan. Yan na po si Becky. Yan muna, dyan muna ako nagparking kanina. Kasi nga wala namang klase ngayon. Alright. Alright, oh. Kasama namin sa likod, oh. Alright. Ayan po, hindi ho sila magkakakilala. Ayan, hindi sila nag-iimikan. <laughs>
Ano naman anong gagawin?
Eh, wala nagkikibuan eh. Hindi ko alam kung bakit eh. Mabuti pa daw yung aso pagka umano. Aw, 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 aw. <laughs> Pero sila walang kibuan eh. Bakit ba Bicolana walang kibuan? Ha? Antok daw, antok. Antok.
Ano ba? Anong panahon? Matamlay.
Matamlay daw ang panahon. Bakit lang matamlay ang panahon?
Init.
Mainit. O, di ba? Yan o ang mga rason. <laughs> Ang lalim ng mga rason. <laughs>
Magtatawa tayo.
Ayan po, Tabaco na po tayo. Medyo paos. Ayan, Tabaco na po tayo, mga kanoli. At siyempre, papunta kami sa BDO. At tapos niyan, hanap kami ng dental para sa ngipin ni Bicolana. Mag-inquire. <clears throat> BDO, mga kanoli, walang parking. Walang parking, so hanap lang kami ng matabihan.
Ayan po, bali bumaba na sila mga kanoli. Sila BICOLANA. Wala, hindi ako makasama, alanganin, walang maparkingan. Ayun sila oh. BICOLANA, Lola, at ang kanyang mama. Kasi kailangan din ng guardian eh. Kulang kasi ng ID yung kanyang mama. Ang lola ni BICOLANA ang kompleto ng ID. Dalawa ang ID meron. Yan. So yan, tatawid na po sila. Doon sila tatawid sa may pedestrian. Yan. Sa dulo pa yung pedestrian mga kanoli. Ayun po, nakatawid na sila. Mama ni BICOLANA tumakbo. Yun. Yan, papunta na sila sa bangko. Baka maano ko ng guard. <laughs> Baka sabihin ni spy, mahirap na. Ayan po at papunta na sila sa may gwardiya mismo. Ayan, nakasumpo tayo. Ayan, sa harapan yung mama niya nauna. Sunod si BICOLANA, sunod yung kanyang lola. Ayan, punta na sila sa gwardiya. Ayan na nga po at ang oras ay 1:15. Parang napasukan ng tubig tong ano, G-Shock ah. Nagmumoist ah. Napasukan to. Nagmumoist mga kanoli. Oh. Di naman nabababad to. Yan oh, may moist oh. Oh. Ganun. Oh, mabasa. Ayan po at nasa loob pa po sila mga kanoli, silang maglola at pati si BICOLANA girl. At doon kaya ay may pila pa doon mga kanoli, mayroon pang pila. At nagbigay na ako ng instruction sa kanya. Ang sinabi ko ay pinapabalik kasi kami ng mga nakaraan dahil sa walang ID at ngayon din lang nakabalik. At kasi meron ng file si BICOLANA dyan sa bangko. Kumbaga hanapin na lang yun nung staff, tapos yun na lang uli. Naka-file na yun eh. ID na lang nung guardian ang kailangan. So dalawa naman yung guardian na kasama ko. So hopefully ay maaprubahan. And antay-antay lang tayo sa update mga kanoli. At ayan po at naghanap na po kami ng dental. So mamaya ko na po sasabihin kung ano nangyari sa pagkuha ng bank account. Kanan. Ayan po at nandito na kami sa dental. At pinapacheck ko mga kanoli kung ano yung possible na gagawin. Yan, si BICOLANA iiyak na. Opo. Shout out kay na ma'am, sir. Ayan. Ayan. I-check lang yung ngipin. Ayan kay ma'am.
Yung baga.
Saan? Sa taas po. Ano ba?
Pinakaloob Lateral.
Ayaw, bunot na. Molar, Dok, RF.
May sa taas, lateral niya raw.
Ito, ibubunot na. Pagbunot po nito, ito pwede ito isabay, pero ito hindi muna. Sunod na lang. Pwede dalawa.
May pa, pa kami sa kilo yung may di ba lang?
Ito.
Pero may di ba na?
Bali tatlo ang bubunutin. Pero ikaw,
Ano, Marina?
Basta pwede dalawa muna. Tapos yung isa, ano lang.
Kuya, So yung nasa loob na ipin, pwede siya mabunot.
Ito? Pwede rin. Ah, pwede yan isabay. May sira na, no? Pwede ito.
I-message ko
Ah, pwede po yan. Isabay po. Para kung halimbawa mag-denture ka or fixed bridge, pantay na. Pwede na siya.
Paano po kung postiso lang po ang ipapalagay?
Ah, pwede po. Pwede po.
Hindi na mag-fix bridge.
Pwede rin po. Pero sasabay na po ito, sir.
Tapos sabay na rin po yung sukat ng postiso niyan.
Ano pa po, magpapahil pa po nito kung halimbawa, sir, ano, bubunutin.
Hindi mo pwede
Hindi pwedeng sabay.
Hindi. Magpapahil pa po. Mga at least, ano, 3 to 4 weeks.
3 to 4 weeks.
Medyo matagal pa po yun.
Oh. Pwedeng malaman po, sir, kung magkano yung gagastusin lahat?
Pag yung ordinary po, kasi dalawa lang naman ang contact, 3,500 man lang.
Three.
Pag sa denture, yung sa denture po. Kasi dalawa. Ano na ito? Denture lang. Duwang ano man lang, bakante central lateral.
Plus bunot.
Pag bunot, 500 po ang isa.
Bale, magkano lahat?
Pag ano, bubunutin, pag itong dalawa, 1,000 ito. Tapos pag ito, bali dalawa pang 500, another 1,000. Bali yung bunot lahat, 2,000.
1,000 plus 3,500, 5,500.
Oo. Yung sa denture po, 3,500 lang naman yun.
So, yung mga kanoli, at nag-inquire lang kami.
Opo.
At ang pangalan ng kanilang clinic ay doon sa labas. Ano pangalan ng clinic niyo, ma'am?
RM Mendez Dental Clinic.
RM Mendez Dental Clinic, matatagpuan sa
Tayhi. Tayhi, Tabaco.
Nag-ikot-ikot lang kasi kami. Contact number po. Baka sakaling may mga viewers. <laughs> Hingi tayo ng contact number para kasi mahirap maghanap ng ano eh. Kami nga nahirapan din eh. Nag-ikot-ikot lang kami.
Ay, sige na to.
Ah, ito po.
Isurat mo na.
Medyo malabo pero.
Ito po ang contact number nila sa mga gusto magpunta. Yan. Yan, malinaw po. Mag-message lang po kayo dyan. Mayroon kayong 100% discount. <laughs> Joke lang. Pag gusto nyo po makita po sa YouTube, Kuya Noli Vlog.
Kuya Noli. Sige ba?
Pwede na.
Salamat po.
Sige po.
Sige ba?
Salamat. O, di ba? Free yung consultation. Sa iba may bayad na yan eh. <laughs> Salamat. So alright mga kanoli, yan po RM Mendez Dental
And Polyclinic.
and Polyclinic.
O, tapos kailan ang balik?
Ayan. Babalik kami dyan. Siyempre, ano muna namin yung budget. Tapos babalik kami ni BICOLANA girl. At una, bubunutin muna yung ngipin niya. Bubunutin muna yung ngipin niya. Tapos 3 to 4 weeks, papahingahin sa kasusukatan ng pustiso. At tungkol po doon sa lakad namin sa kanyang bank account, so hindi pa rin kami pinalad. So ganun talaga ang buhay, tiyaga-tiyaga. Eh, kung wala kang tiyaga, eh, hindi ka makakausad. So pangatlong balik, so may isang balik pa kami. So kailangan ng police clearance ng mama ni BICOLANA girl dahil sa kulang ng ID. At hindi raw pwede yung kanyang lola. Ibig sabihin, la, hindi ka pala totoong lola ni ano, BICOLANA girl. <laughs>
Mag-affidavit pa daw.
Okay lang. <laughs>
Affidavit.
La, ano, la, di totoo.
Mag-ano pa daw tayo ng abogado?
<laughs> Oh, di ba? <laughs> Alright mga kanoli, at si BICOLANA girl ay antayin ko na lang dito sa paglabas mga kanoli. At ang kanyang lola at ang kanyang mama.
Okay na.
Merong good news.
Okay na.
Mas madali di pala dito.
Oh.
Oh, di ba?
Ito na. Oo, nagpapakahirap pa tayo.
<laughs> Mas madali rito.
Kahit minor de edad siya.
Oh, yung ID lang, okay na.
Oo.
Oh, di ba? So yung mga kanoli, at ito, pauwi na sana kami. Parang nakita ko yung BPI, sabi ko subukan ko nga yung tong BPI Bank.
Parang,
So yan BPI Bank. At bumaba ako, tapos nag-inquire ako kung anong kailangan na requirement sa isang minor pag-open account. At ayun, ay sakto yung dala-dalang ID ni BICOLANA girl. At madaling kausap yung naandun, yung staff. Alam niya kaagad yung sagot sa mga tanong kung ano ang kailangan. At ang open lang mga kanoli is 1,000 lang, no?
oh, ka.
At pinapabalik kami sa September first week para kunin na yung ATM. So ayan, at napaka ano, at least sulit yung lakad namin. Nalakad namin yung <clears throat> pasensya na namamaos ako. Nalakad namin yung kanyang pag-aano ng ngipin. Tapos ngayon okay na yung bank account. So talagang ano, napakabilis. Minsan talaga kailangan mong tumingin ng ibang option na hindi lang doon sa gusto mo. Talagang ayun. So ano to, tinatawag na May gusto akong banggitin na hindi ko mabanggit eh. Yun na yun. Hindi ko lang matumbok. Parang ano talaga, mas option ba option? Kumbaga second opinion kung sa papacheck up, mga ganun. So yun mga kanoli. At mamaya tanong natin si BICOLANA girl. At kakalabas ko lang galing sa bangko. At nandun pa siya. At, pero okay na, nakabayad na sa cashier. Nandun pa siya sa kabila. Yan. Alright. Okay ba la?
Oo, nakamenos pa siya. Oh, saka, ayos.
Ayos na ayos?
Di na,
Hindi na mapagod si mama niya kumuha uli ng ibang requirement.
hindi na ano yung ano natin ngayon.
Hindi na sayang yung lakad.
Oo, di na sayang.
Minsan talaga, oh, mas maganda rin talaga yung gwapo, no? Tapos nag-iisip, no? <laughs>
Hindi talagang para kang inaano. Talagang gusto niyang pumunta ka dito sa BPI. Oh, di kung di natin binalikan, di wala tayong napala. Oh, ngayon okay na. Di, salamat.
Alright. Ayan po, at ito ay nagpapagasolina muna mga kanoli. Para at least hindi tayo matirikan. At nandito na si BICOLANA girl. At medyo malabo against the earth. Medyo malabo talaga. Yan. Yan si Bicolana. Oh, solve na ang kanyang problema. Ano ba ano? Yan. Solve na ang problema ni BICOLANA girl mga kanoli. So in-advise ko na rin siya mga kanoli off cam. Sabihin ko na rin dito. In-advise ko na rin siya na wag basta-basta ibibigay ang kanyang bank account. Dahil delicates, lalo na kung may laman na ng kanyang sahod. Alright, so ayan.
Kung sa pagtulong ng usap.
Alright mga kanoli, dito na po kami sa may kikinalas po kami. Apat, ma'am.
Kinalas special.
Opo. Kinalas. Yung hindi po nag-iiwalay na kinalas, meron na ba ganun? Ano ma'am, request yung kinalas na ano, hindi nag-iiwalay. Okay lang ba yun?
Hindi.
Baka mas malasa eh. Sige, yung nag-iiwalay na lang.
Ilang lugaw po ba, sir?
<laughs> Dalawa. Ano, with egg?
Plain po with egg or special?
Special. Sa'yo.
Special na po.
Sige, special. Yan. Ano pa? Drinks. Ano ma'am? Ano, Coke sa'yo? May 1. Ayan, Royal ma'am. Saro. 1.5. Mama at Lola.
Ng merienda.
Diba? Lugaw.
At
May hot chili.
Ayaw ko yan.
Hot chili. Wow. Ayan po, at ako'y tapos na. Sila yan. Oh, tama yan. Pasyal ko muna kayo dito, mga kanoli, sa may tabing kalsada. Wala dyan si Becky. Ayan. Ito, papunta ng Legazpi to. Ito, papuntang Tabaco. Ayan. Yan, oh. Rose Kinalas and Sisig. Yan. Tabing, ano, ito talaga ang pinakang main road. Ito yung pinakang main road, mga kanoli. Yan. Di pa ako dito nadaan, no? Nasagad ko to, hindi pa. Sa pag pumunta akong Legazpi, testingin ko rito. Shout out kay ate. Ayan, oh. Yo, yo, yo. Dito taga dyan kayo, te? Taga rito kayo?
Hindi po.
Ha?
Nagtatrabaho ko dyan sa ano.
Trabaho? At ano pong trabaho nyo?
Naghugas saka nag-serve dyan sa Rose Kinalas.
Ah, dito sa Kinalas? Ah, uwi na kayo?
Alas 3, ano.
8 oras ang trabaho nyo? Araw-araw ang pasok nyo? Si ate, mga kanoli. Kumain kami dyan. <laughs> O, di ba? Saan pa ako mauli?
Bongga.
Bongga. Sa Bongga pa siya mauli. May igwa ng jeep, oh. Para si ate. Yan, oh. Tabaco Diversion ang sasakyan niya. Ino saindo ka, boss? Maray na hapon. Di ba? Biyahe Tabaco. Yan. Tawa si ate. May konduktor, ah. May konduktor. Di ba? May konduktor sa jeep. Ah, grabe. Sarap ng lugaw, mga kanoli. Ah, busog. Ayun. Antayin-antayin natin sila, mga kanoli, at nandun pa sila. Hanapin ko muna yung basurahan. Kung saan ito tinatapon.
Dito ko na lang sa lamesa. Kukunin naman nila yan dyan. Liligpit nila yan dyan, siyempre. Right, diba? Wow. Natingahan ako kasi may laman na, may baka yung ano, yung lugaw eh. May baka. Kaya parang natingahan yung ngipin ko. Pasok na ako sa sasakyan. Yan. So, antayin ko na lang sila dito sa loob habang pinapalamig-lamig ko ng sasakyan, mga kanoli. Yan. Anda rin. Number 2 yung aircon. Ayan po, at ito bali 3:35 na, mga kanoli. At pabalik na ako dun sa bahay nila BICOLANA girl. At doon na sila bumaba sa malapit sa bahay ni Lola. Para hindi na sila maglalakad. Kasi hindi ako makapark ngayon dun. At may buhangin pa yata sa pinaparkingan ko dati. So ewan ko lang, baka nahakot na. So para sa susunod. Kaya lang baka bukas motor na gagamitin namin eh. Minsan, ayun, four wheels. Ayan, at okay na ang bank account ni BICOLANA girl at okay na rin ang kanyang YouTube channel. Alright. Parang may nakakalimutan. 5, 6, 7, 8. <laughs> Nag-ano na siya ngayon, nagpe-face mask na siya pag palalabas. Ayos din yan. Babalik ang ano mo. Paano kung sa magpasukan na tapos di pagawa yung ngipin mo?
Okay.
Ayun nga, abutin eh, di ba? Kasi second week pa yung ano. Okay lang. Hindi ka magpe-face mask. Ha? Walang face mask challenge. Ano? Parang gumawa po ako lalo sa ganitong ano.
<laughs>
Tingin mo. Ano? Pangit? Pangit? <laughs> Hindi nga, pangit. Bakit? May, baka uwi na mamaya-maya. Kasi mag-aano pa ng vlog. Yan. Hindi nyo nakilala. Who's that girl? Who's that girl? Alright. At ito yung kapatid ni Bicolano. Tatay. Alright. Let's go.
Oh, nangihina na. Nangihina na. Oh. Oh, wala na. Hingal na. Bata pa yan. Hingal na. Oh. Oo. Bata pa yan, hingal. At ayan po mga kanoli. At syempre, dito na po magtapos ang vlog na ito. At salamat uli at ayun na po at okay na yung bank account. Init. Si Ulin ako din. At okay na po yung bank account ni BICOLANA Girl na i-enter sa kanyang YouTube channel. At salamat din kay Lakesider Academy. So itong dalawa, wala pa silang bank account. Si Vince may ID, si Carrot walang ID. So yan din ang asikasuhin natin para at least ma-help din natin sila na hindi na, pero salamat doon sa pumapayag na ini-enter, doon sila nakakasahod sa bank account ng iba. Salamat doon. Hindi ko na lang pangalanan. So pero mas maganda kung may sarili ka talagang bank account. So sabi ko sa dalawa, kung alanganin si Carrot, kay Vince TV na lang kasi magkaibigan naman sila. Lagi sila magkatabi natutulog eh. At wari ko nga buntis na si Vince eh. Minsan magkayakap eh. Hindi ko alam yung sino totoo dito sa dalawa. <laughs> Tapos kagabi si Vince nagdududuwal. Naku po, talagang may positive dito sa dalawa na to.
Naglihi na.
Naglihi na eh. Nagising ako mga 4:30. Si Vince nagdududuwal. Sumigaw ako, nagbablog siya. Baka ako buntis ka na. <laughs> So mga kanoli, tingnan natin ang kay Vince TV kung ano. Kaya lang wala sa mga requirement dito. Ano ID mo dyan?
Valid ID, voters.
Pwede na siguro yun. At yun, ay, voters ID. Wala kang ibang ID.
Voters ID.
Hindi ko lang alam kung pwede yan. Tingnan natin kung ano magagawa. At yun po mga kanoli, si Bicolana. Kanyang papa, kanyang mama. So bukas na lang po uli mga kanoli. Salamat at ilang beses kami bumalik dun sa video. <laughs> Wala niya yung tagumpay. Ayan. O, Bicolana, habay ka na. O, gamitin mo na yung pinaka-pakyut mo sa lahat. <laughs> Gayahin ko nga. Ano ba, ano? <laughs> Ganun na ang pakit ngayon, oh. Alright! At, ay, nagkakape pa yata kayo. Sige, tapusin mo na yung kape. Ayan mga kanoli, bye-bye! Para mas gumawa pa ako sa gupit ko na ganito. No?
<laughs> Di tama, tama yung suggest nung naggupit sa'yo na ano ito. Kasi pag bumaba ng timbang ng 10 kilos, 18 years old ka na lang.
<laughs> Hindi ko na kaya magda. Ayun mga kanoli, at pauwi na po kami. At bago po magtapos ang vlog na ito, ay gusto ko lang pong sabihin na ano, na may nagbigay sa inyo tag 500.
Vince TV at Carrot Man. Hati na lang kayo niyan.
Thank you po, thank you.
Yan si Mr. J.
Ay, Mr. J. Mr. J, thank you po ng marami. At ito, kahit paano, mayroon sa kaming pambili ng ano, sabon. Yan, Carrot Man. Thank you po.
Salamat po kay ano, Mr. J. Thank you po ng marami, sir. At yun, sana ingat ka lang po palagi. Salamat sa binigay pong blessing.
Yan po, siyempre maraming maraming salamat kay Mr. J.